Hi mga kamamshi! Excited ako ngayon na i-share sa inyo kung ano yung baon serye natin na sinisiguro ko sa inyo na tsak magugustuhan talaga ng mga chikiting nyo. At kinailangan ko talagang gumising ng 5 a.m. para magawa ko to mga mi. Dahil ang preparation nga neto ay umaabot ng 45 to 1 hour. Pero sa loob ng 1 hour na yan mga mi, marami na rin naman tayong ibang nagawa. Alam na alam nyo yan mga mi, dahil multitasking talaga tayo. Yung tipong lagi na lang tayo naghahabol ng oras kasi gusto natin matapos natin lahat ng mga gawain. Kahit ang ending, di naman talaga natatapos maghapon. At ang kagandahan lang din talaga mga mi, pagka air fryer ang gamit mo, isiset mo lang yan sa time and temperature, pwede mo nang iwanan yan at pwede ka nang gumawa uli ng ibang mga bagay. Nakaka-save talaga din tayo ng oras at hindi siya ganun ka-time consuming actually. So habang inaantay nga nating maluto ang nai-prepare natin mga mi, eh inayos ko na din itong mga lagayan natin ng mga condiments. Hindi ko nga rin maintindihan kung bakit namamasa na sila, lalo na yung asina natin. Siguro dahil malapit sila sa lutuan kaya nagmo-moist. Sayang naman yan mga mi kung itatapon, kaya tinuyo ko na lang siya ng tissue. At naisipan ko nga na ilipat na lang yan sa ibang lagayan malayo sa lutuan. O diba? Sakto lang, after 25 minutes, ayan na yung inaantay natin na napakabango. Ito din talaga yung napaka-exciting part nating mga mami, diba? Yung maipatikim natin sa mga anak natin, yung mga inihanda nating pagkain para sa kanila. Lalo na pag nagustuhan nila to mga mi, ay nako, fulfilling talaga yon. At niready ko na nga yung snacks ng anak ko, sinamahan ko nga yan ng kalahating banana. Para naman may partner yung bread pudding niya. Tinabi ko talaga yan mga mi para naman may matirang banana sa mga next recipe ko pa. Wow! Ang galing naman talaga ng bunso ko. Ubos ulit. Grabe talaga ang anak ko. Walang halong etchos mga mi. Talagang grabe. Ubos talaga niya lagi yung food niya. So ayan, may natira pang isang slice. Siya rin po ang umubos niyan.
Si Ate Leika eh.
Ate Leika to.